Magandang buhay, mga kaloys! Ito nung isang araw na lumabas kami ng mga bata para maiwas sila sa gadgets, kailangan naming lumabas-labas dahil naboboring din sila sa bahay. At ito naman si Jacob, super nag-enjoy naman siya dito, kaka-slide niya. Although medyo nahihiya siya sa mga batang singitan sila sa pag-slide, pero patiently waiting naman siya sa mga nag-i-slide kahit minsan may mga batang humaharang-harang sa kanyang mga daan. Ayan, naghihintay talaga siya. Ayun yung isa, tumambay na sa slide, pero nakailang slide na si Jacob ay hindi pa rin siya umaalis doon. <laughs> Buti na lang napaka-patient nitong ni Jacob. Hindi siya mainitin ang ulo niya. Kaya talagang sa ngayon, iniiwas-iwas ko talaga siya sa gadgets. Yung isang kanyang ate na yan, iniiwas ko sila sa gadgets. Kahit ayaw nila, kailangan nilang gawin. Dahil masaya din namang mag-walking-walking at nang ma-exercise din ang kanilang mga katawan. At bonding na rin namin yon, bonding time namin. Ayan nga, ang ganda ng cloud formation dito. Merong makikitang parang superhero sa itaas.
Wow!
Ayun lang guys, bye for now. See you on our next mini vlog. Bye!